Konti lang.
Ah.
Konti lang.
Oo. Sige. May natira pa siyang eyelash, ah.
Filter.
Isa lang. <laughs> Isa lang. Ayan. Isa kabila.
Pikit ka ate ha. Ano ba yan? Tigas.
Ayan. Okay na yan. O, yung brush. Brushin mo siya. Andyan sa loob.
Oh ate, social ka na ngayon ha. Dilinis ka na.
Ayan. Kabila.
Bakit yung bula nasa taas? Sakit eh? Hindi.
Punasan mo. Medyo mabilis lang yung, yung ano. Kabila.
Ito.
Sige, bitawan mo na. Okay, sige. Okay na yan. Tapos sabi mo, pa-flush ko lang po ng water ha. Pamibigla ka. Malamig po.
Hmm.
Tat tatlong beses mo siya i-rinse. O, dito ako sa kabila.
Hindi pa naman ako ano.
<laughs> Ang tawanan.
Natatawa ako te. Bakit ganito?
Isa pa. Alalayan mo dito para hindi mapunta, baka mapunta sa tenga niya. Yan. Okay na yan. Sige. Kuha ka pa ng tissue, punasan mo lang. Kailangan dry na dry.
Hmm. Ka, yung tinuro sa akin, iba yun <laughs> ngayon.
Nino?
Dati doon.
Siya din yun ah.
Kasi hindi yung shampoo.
Ay, spray yun.
Ah, kasi nga naubos nga daw.
Oo. Pero mas maganda yan si shampoo.
Kaya nga.
Okay. O, sige. O, tapean mo na siya.
Aray ko po. Dulas naman ito. Sana lang gunting. <laughs>
Yeah.
Wala naman akong ano.
Mahina ka na dahil dapat.
Okay. Siyempre, ano pa lang. Ay, o dito muna o dito? Sa baba.
Baba mo na.
Baba muna, te. Bukas yung mata, dilat.
Dilat ka po muna, ma'am.
Ate, dilat ka muna. <laughs> Yung mata mo, eh, ano.
Mas maganda lagyan mo muna dito. Teka lang. Ayan, sige, saka mo lagyan.
Hmm. Di pa sanay ganito, basta hindi pa sanay. Sasanay din ako. Eh, yung mat, ano mo. Ay ko po, dumidikit sa kamay.
Kabila. Ganun mo rin dito muna.
Pati kamay ko, ma'am.
Ayan. Ah.
Ano explanation mo doon kay Patrick?
Ah, nasa healing process pa yun. Sunday lang eh. Namumula pa siya tsaka ano.
Ma, ano yun?
Yung iba naman flat na, Mira. Oo. After two weeks, pag walang pagbabago, pwede niyang i-ano. Wala pa isang linggo, Mira. Pikit na po, ma'am. Huwag nang didilat. Ano. Oh.
Kailangan, kailangan patient ka sa ano.
Oo.
Ate, pikit mo. Aray po na ano.
Brush mo muna yung ano.
May natira pang isa. Ay, naku po, ate.
Lagyan mo tissue dito. Tapos lagyan mo tape din dito para hindi matanggal.
Wala akong kuko. Ay, kuko. Bakit sa, bakit sa buhok?
Hindi, kasi para, hindi na lang din. Para pag pinatungan mo siya sa, ng kamay mo sa noo, wala nga yung ano, di ba? At least, safe. Tas yan, diba bawal na bawal yan malagyan sa mata niya sa loob, ah. Kailangan fix yung ano natin. Para kahit gumalaw siya, hindi siya matatapon. Akin na yun. Ito nire-rinse to. After nyo mong gamitin, huhugasan mo kasi tingnan mo, dudumi siya. Sige. Asan na ito? Hugasan ko lang ito.
Ba't ako may fifty dito? Ano kaya? Ay!
<laughs>
Bulag. This time love is sweeter.
Hindi yan, te. Hindi yan mabubulag. Saan ba ako?
Ah, sige.
Okay na yung, okay yung ano, lightning mo.
Let's try.
Okay lang sa'yo.
Hmm, okay lang.
Okay na. Sige, buka na.
Hmm, subukan ko nga dyan. Ay, naku.
Yan.
Ay, nasan yung isa?
Kailangan magkadikit yan, be, oh. Ayun, din, tinulak ko.
Ay, ba't ang tagal?
Andiyan tiya, sa likod ng pintuan. Kanina nasa likod ng pintuan.
Practice makes perfect. Te. Kaya ko to.
Ayusin mo rin, day. Bugbog ka sa akin mamaya.
Di yan. Ay, naku po.
Nagulat ako. Sabi ko, natutulog pa rin ba si Mama?
Simula pa lang. Wala agad.
Okay lang yun. Ganyan talaga yun.
Ano ba yun?
Yes, ma'am. Ay, tapos ka. Kumarakit tayo dito. <laughs> Wala akong barya, ma'am.
Wala eh.
Akin na. May barya ka, ma'am?
Bakit ayaw agad umano?
Yan. Aayusin mo lang. Yan. Alalayan lang yan.
Sige.
O kaya bigay mo sa kanya yan. Mamaya palitan. May ano rin ako sa kanya.
Others, kapalit ka.
Palitan mo na lang, kuha ka ng barya sa kanya.
Diba?
five hundred.
Ba't nadadami ang panglagay? Humihiwalay agad. Ikaw lang dito gumagawa ng eyelash, te.
Si Jen, gumagawa rin.
Wala siya, ikaw, wala siya, ikaw na lang.
Three.
Mm-mm.
Three.
Si tatay. Ay, agad.
Four fifty. Five hundred.
Pwede ka nang blink-blink dyan ng mata.
Nasa ba yung patay nito?
Hindi ko to nasoli.
Pag kinabitan mo yung si Ate Joy, buksan mo pagsalagtain. Kasi pag nagsasalita ang tao, gumagalaw yung mata.
Mata.
Eh, madaldal pa naman yun.
Mm.
Kamo manahimik ka, bawal magsalita pag <laughs> kinabitan.
Lagyan mo pa aking tape.
Kasi baka madikit sa balat niya, di ba? Tapos ikaw pa masisi. <laughs>
Madaldal yan eh.
Hindi ko kunin ko ang masakit.
Dad.
Bago mo umpisa, sabi, ate, sabihin mo na yung lahat na sasabihin.
Mm. Bawal magsalita ate ha.
Kasi kapag ano na, lalagay na natin, hindi na pwede magsalita. Kasi gumagalaw yung mata eh kapag nagsasalita.
Mm. Pinalagyan mo ng bander mo.
Ay, hindi.
Huwag na. Hindi pa naman niya alam.
Mm-mm.
Mm. So,
Eh, diba?
ano ka ni Doray, pamangkin?
Pinsan.
Pinsan?
Pinsan. Sa mama.
Mm.
Bukas mo na mata mo te. Walang dumidikit?
Ayaw madilat. Dumikit yata lahat eh.
May nakadikit. Tingnan mo kung may nakadikit. Ako, ibalik ko pa naman yung tubig. May nakadikit?
Sige, tanggalin mo na muna yung ano, yung tape para malaman mo.
Ate, umiiyak te.
Doon sa gilid. Dito ka na start.
Ano isa oh?
Dumikit?
Yung isang dumikit.
Tanggal. Dito makita sa magnifying. Oo nga.
Tanggalin mo.
Ano mo nung tweezer? Susungkitin lang nun.
Mina.
Oo, tweezer.
Ah, Jen, mga eleven,
Tigilid mo.
Leo.
pumasok ka bukas. Wala si Norme. Alam mo kung sino opening?
Mm.
Si, si Mayen, saka si Tess, saka si Tatay, saka si Joy. Eh, paano kung merong magpagawa? Patay na. Bibisayain na lang ni Inday, Garutay.
Ay, is lang ako ano, magmamagnifying lang.
Kung wala naman dadalhin doon.
Wala, kailangan lang clear yung kamay mo, tatlo o lima.
Tinanggal ko na.
Oo, kasi kayo doon. May darating eight thirty sa Lamangka.
Anong gagawin?
Nails.
Ano, ano lang?
Oo. Ewan ko kung ano, tatanong ko nga sana kung ano eh, biglang pinatay. Tumawag sa cellphone ko.
Ikaw ba pa?
Sabi ko nga last call nine. Akala ko masama.
Umiyak na si ate.
Teka, kaya papagawa niyo ma'am nails.
Umiyak na tuloy siya.
Sabi, eh ma'am, mga eight thirty po kasi yung nail tech namin. Maaga ang ano out.
Uh-huh, uh-huh, uh-huh.
Tapos pupunasan din dito.
Step by step, like, kailangan mo matutunan kasi baka bilangin niya ng, ng, ano, ng customer, hindi ka naglagay ng primer. Namin sinuruan mo kung paano paglinis, ganyan. Saka dahil dito kailangan naka-lipstick pula. Pag wala kang lipstick, aswiti. Kailangan nakapula dito kasi pag may customer nagtanong, kailangan titingnan mo sila ng mata-mata para tatanungin mo sa mata, papagawa ba kayo?
Okay na. Mulat ka nga.
Ganon.
Pagka ganyan ba, ano mo, ganito mo. Ano mo siya, parang
O, saan yung nakita yung electric fan?
Yun sa kabila. Nasa drawer mo.
Sa drawer mo eh.
Ng eyelash.
Ano ko naman yun?
Kaya nga eh.
Baka kako nagpunta doon si Sophia, tapos doon na yun.
Di ba inano mo si Nini nun? Ay, si hindi inano mo.
Oo, si Nene. Pero, o, pumunta rin saglit si Sophia kasama nanay.
Oo, ate. Improve na.
Ay, baka doon na nilagay.
Ah. Oo.
Ano ko naman yan?
Mas tumaba ngayon, te.
<laughs> Nag-order pa tuloy ako niyan. Sa China. Dito, ano, parating sa Shopee. Saka yung mga gusto mo na panglinis, yung ano, buds na plastic.
Paano yung may in-order kami sa Shopee isa?
Okay lang. Na ano, electric fan? Eh, hindi na nga si Inday eh. Personal-personal na property bawat ano, electric fan.
Oo nga,
Oo nga.
Para
walang
Para kanya-kanyang ano.
kanya-kanyang charge, Day. Lagyan mo ng, lagyan mo ng pangalan to, Inday, Garutay.
<laughs>
Oy, Inday, wag ka tatatawa. Pupunta ka ng maaga kay Chakari, magpatay ka ng uniform kasi hindi pwede ganyan ang mga suot-suot.
Nasa summer siya, te.
Ay, nasasama?
fifteen pa yung balik.
Ah, o sige, pagbalik. Wala ka na ba pinaglumaan damit, Mira, na ano, yung maliit sa'yo?
Hmm, hindi ko alam.
Yung uniform mo dati.
Oo.
Ate.
Para to si Inday, eh, walang kakasya.
Tinatanong nga, ate, madali ba mag-post pa? Oo, madali lang mag-post pa.
Mas mahirap yan.
Eh, paano siya magbubus pa kung malaki? Yung mga lalaki na malalaki ang paa, puta.
Yun lang.
Paano mabubuhat yun, Day? Tess, bukas maaga kayo kasi sasabay ko kayo lahat ni Inday.
Mm.
Magsaing na kay Day. Kasi, Tess, magbihis ka dahil walang magka-counter dito. Alas dose pa si Mira Dialag doon. Kasi hahatid ko to si Norma eh, meron training. Ikaw, Day, magsuot ka na maganda mong damit. Yung ano mo, yung gown.
Mm-mm.
O kaya, yung t-shirt, yung t-shirt na inano mo kay kuya mo, palalaki, ano ka ba? Tumboy ka ba?
Ano kaya ako? Okay na yun.
Ang, okay na yan, Day. Sandali lang, may kukunin lang ako sa kabila.
Uwi na tuloy si ate.
Ay, hindi, hindi, hindi.
Mas may ano ngayon, te. Mas dumami.
Naku, Day, gagawin mo yung bukas. Ay, nandito pala si Ate Weng! Ate Weng, kamusta ka na?
Napagod ka ba?
Improve na si Inday.
Dagdagan na, no?
Wala pa nga, ngayon kalahati na.
Gumagaling-galing na. Sunod niyan mas magaling na si Inday.
Lalo pagka TikTok, magugulat ka na, lagi kang sinusurprise.
Ito.
Auto-receive na raw, ate. Mag-ready ka ng pera mo, ha.
Ngayon?
Hindi pa. Pagka out of delivery, nakalagay lang, ano, to, to, ano ba yun? Out of, ay, hindi, pag out of delivery. Eh, kaya naman pala, China pala kasi yung pinag-orderan mo sa halagang twenty-two pesos. Talagang matagal to. Dapat kasi local.
Galing pa ng China.
Eh, alam mo naman ako, nakiano lang naman ako sa'yo. Pero malapit na.
To receive na nga daw kaso ano, ito mga China.
Nasa Singapore pa.
China parcel has been handed over to deliver service.
Ah, malapit na.
Marami pa yung dinaanan.
Mama ko mamayang hapon, nandyan na yan hanggang bukas.
China, Hong Kong, tapos Singapore, tapos bago <laughs> din.
Magkano? Magkano?
China. twenty-two pesos plus ano, plus shipping fee, di sixty, sixty-four.
sixty-four ba?
Ano ba to?
sixty-two?
Tingnan, tingnan natin. sixty-two pala.
Ay, iwan ko na dito. Ay, lagi ko naman yan dito.
No, lagay mo rin sa ganyan, no? Tapos, tapos pangalan mo, Shopee, lagay mo din sa box, ganyan ginagawa nila Lani dito. Para pagka may ano, titingnan na lang dyan, no, wala na tayong iistorbohin. Sa akin nga, one hundred forty-two din, galing ibang bansa. <laughs> one hundred forty, tagal-tagal na, isang linggo na rin to.
Galing ni Inday. Ano, Day? Pagod ka na? Kaya?
Ano, Day?
Hindi, may tinitingnan lang ako dun.
Kaya, Day?
Opo, kayang-kaya.
<laughs>
Baka, Day, gutom ka na, Day.
Ay, kumain na ba kayo, te?
Ano, hindi pa kumakain mga yan.
Hindi pa.
Kain muna tayo bago tayo mag-ganon.
Kumain muna kayo.
Kasi,
Anong oras na ba? Alas dose na?
Yung
one,
One.
kabila, sa kabila ka naman, B.
Alauna na? Kaya naman pala nagutom na.
alauna medyo na.
<laughs> Akala ko lang alas dose pa na.
Kain sa kabila ka naman.
Kabila.
O, tama na yan.
Malambot na ba?
Para tapos siya ng kabila.
Ano yan? Kumbaga partial-partial lang muna. Tapos susunod na naman uli.
Oo.
Model mo na naman uli sa Ate Tess mo. Hanggang sa ma-perfect mo. Ganun lang yun.
Hmm. Saka dito nag-practice ng ano, ng lash. Ako? Ano ko sa
Tinuruan kami ni Ma'am Brandy Madam.
Lona?
Ito, Day, ukuskusin mo rin dahan-dahan.
Lona. Ako tsaka si Lona.
Basain mo muna.
Ay, nandito.
May mga
Nandito yun.
Mamaya na yan dito muna.
dito. Na, na-renovate na ito.
Kaya, ano ba yun?
Kasi hindi maano yung lambot niya kung hindi basa. Basain mo, Day.
Tapos nagturo ng kilay-kilay da ay ng ng kilay-kilay dati yung si Ma'am Lona nung buo pa yung ano niya dyan.
Ah, matutulog nga. Yung mata ko gustong pumikit.
Dati pa.
Hmm.
Anong gagawin?
Kaya naputol ko yung isa, oh.
Isa, ay, yan na retouch natin.
Hindi, retouch mo na lahat, eh. Lahat natin bunat.
Lahat na natin. Gel pa, ano pa rin, polygel pa rin.
Yes.
Teka, saan kayo pwesto to?
Buti nakapunta ka, ma'am. Nagpalinis ako aircon yung sasakyan ko dyan sa Karuhatan. Sabi ko, dito na ako didiretso.
Idea ni Momya yun ah.
Diba? Alam talaga. Oo. Hindi tayo aabutin ng gabi kasi kailangan ko balik.
Ay, tayo ah, babalik ng office ngayon.
Babalik ako, ate. May kliyente ako maaway alas siyete.
Ah. Wait lang. Hap, hap, hap tayo ngayon muna.
Sabi mo, ay, ayan na.
Hap, hap.
<laughs>
Teka.
Gustuhan mo yung kulay na to, ah.
Isa lang. Kaya uli.
Hayaan mo siya.
Ay, tapos pala.
Nakulay ko na kasi
Ay, pasara mo nga, nurse.
lahat.
Gusto mo bang Pauline, ano? Soft gel try?
Soft gel din, nail extension. Kaya mas matibay kasi si Polygel.
Saturday.
Paputs pa. Sino ba naka-line up na ano?
Ate Joy.
Ha? Si Joy Foods pa.
Ate Joy. Hindi pa naman tapos eh. Wala naman talaga eh. Ibang gagawa.
Puts pa.
Ha? Tignan ko, ma'am.
Diba?
So, kaya nilagay niya ano yung
Di ba tapos?
<laughs> I-video mo, tapos igalaw-galaw mo, Ate Lourdes.
Okay.
Yung, yan. Yan.
Isa.
Ano ba yan? Para ka na nangihingi ah.
Yan.
Mm-mm.
Ang ganda ng alahas na yun. <laughs>
Hindi lang kamay, no? Pati alahas.
Alahas. Yun ang nagdala dun eh, oh.
O, tama na, tama na. <laughs> Okay.
Iti-TikTok yan.
Mm.
Tingnan ko nga, tingnan ko, tingnan ko nga test.
<laughs>
Spa.
Aurora Spa. Yan po. Sino may gusto pumunta dito sa
Kaya tayo mag-usap ka.
Karuhatan, Valenzuela. Yan, pwede magpamassage, magpaganda.
Exaggerated, exaggerated kasi ako.
Two years na, pag forty years old, pwede na mag-pension.
Oh? Ano yan?
Kailangan na natin mag-
Lalakad kayo ko na nga sa akin.
Para saan yan?
Ayaw niyo muna mag-usap.
Oxygen jet.
Ah,
Tagal na yan. Gigigil na ako dyan sa palakad na. Kainin ko muna itong ano. Ay, ibala muna ako.
Yun no. Mga mo si Ate Wing eh.
Bago lalo na kasi bawal sa'yo malo. Ipapasok ko kayo.
Ah, ganun.
Siyempre. Pero may pressure, no?
Ano ba yan?
Ha?
Ano ba yan? I mean, ano yung ano? Kaya mo lang yan.
Exit. eight fifteen now. <clears throat> Yan po, Aurora Spa. Aurora D Spa. Sa Karuhatan, Valenzuela po yan.
Ano?
Inject ka ng ilong.
Ay, si madam naman pala naka
Ilong.
Uwi na ba tayo?
Ah?
Doon pala yung pinili mo. Dito pa ako naliligo sa kabila. Para yung bebe. Kaya, asan ba yung pinili mo? Tama ka na. Ano yung pinili mo?
Siya po.
Asan yung ano mo doon? Yung meron ka pang ano? Ubus pa ng bebe mo? Ubus ka na? Na. Huwag na lang sa gitna kasi ano, ganun ganun. Ano lang sa gitna ano. Tapos medyo diinan pa para nakakapit.
Dito na lang. Ano?